Binanatan ni Vice President Sara Duterte ang administrasyon dahil sa umano'y paninira sa kanya. At ang ugat daw nito ay ang posible niyang pagtakbo sa pagkapangulo sa 2028. Live mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si Camille Samonte. Camille, ano ang basihan ng pahayag na yan ng Vice Presidente?
Jiggy, naniniwala si Vice President Sara Duterte na pilit na inuugnay ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at kaalyado nitong si Senator Bong Go sa flood control scandal bilang paghahanda sa 2028 elections. Giit ng bise, parte umano ito ng paninira sa kanya dahil posible siyang kumandidato sa pagkapangulo. Pakinggan natin ang pahayag ni VP Sara.
Yung ginagawa nilang pag-atake sa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go, gusto lang din nun na matamaan yung ako. Dahil paniwala nila at siguro pakiramdam nila, isa ako sa mga kandidato ng pagkapangulo sa 2028.
Jiggy, isinisi naman ni VP Sara kay Pangulong Bongbong Marcos kung bakit lumala ang korupsyon sa pamahalaan. Marami raw ang umasa kay PBBM na susolusyonan ito pero kabaligtaran pa raw ang nangyari. Hindi rin daw siya kumbinsido sa investigasyon na ginagawa ng ICI. Jiggy?
At Camille, bakit daw hindi kumbinsido si VP Sara sa investigasyon ng ICI?
Jiggy, para kay VP Sara, hindi naman kailangan buuin ang Independent Commission for Infrastructure. Hindi naman daw kailangan ng isang komisyon para magsagawa ng case build-up. Pwede naman daw idiretso na sa Ombudsman ang pagsasampa ng reklamo. Narito ang pahayag ni VP Sara tungkol dyan.
Nagbukas sila ng ICI para kung ano man yung investigation report ng ICI, yun na yung official na kwento ng nangyaring korupsyon. So paniwala ko, nililegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas.
Jiggy, simple lang ang sagot dyan ng ICI ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka. Bumabase lamang sila sa mga ebidensya na ipinipresenta sa kanila at ito ang naratibo nila. Jiggy?
At Camille, may panawagan din ng grupo ng mga negosyante kay PBBM kaugnay sa isyu ng korupsyon. Anong sinabi nila tungkol dito?
Jiggy, nanawagan ang Philippine Chamber of Commerce and Industry kay Pangulong Bongbong Marcos na aksyonan na nga ang problema sa katiwalian. Malaki raw ang kontribusyon ng mga negosyante sa pagbabayad ng buwis pero hindi naman daw nagagamit ang pondo ng tama. Gusto rin ng PCCI na bigyan ng kapangyarihan ang ICI na mag-prosecute doon sa mga mapapatunayang sangkot sa anomalya. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Jiggy.
Yan po ang ulat ni Camille Samonte live mula sa TV5 Media Center. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.